Alam nyo ba na may mahigit na 150 courses na ang pwede nyong pagpilian sa TESDA? At nadadagdagan pa ng mga bagong state-of-the-art, yung mga bago ha, at mga in-demand na kurso ngayong taon. Dahil libre ang pag-aaral sa TESDA, halos 5 million na ang mga Pilipino na nag-e-enroll dito. So, paano tayo mag-e-enroll? Paano tayo magre-register? At paano tayo pipili ng kurso sa TESDA? Yan ang mga ituturo ko sa inyo sa video na ito, okay? So, para makakuha tayo ng NC2 certificate. Tara, pag-usapan natin. Na unang-una, may mga bagong kurso ang TESDA. Okay, meron tayong social media content creation hanggang halal awareness. Okay, kung interesado kayo sa isa dyan, mag-register na kayo. Okay? So, meron tayong video niyan at imagine ha, hanggang barangay level aabot yan. Okay? Ibig sabihin, malapit na sa inyong lugar, sa barangay nyo. Pagkakaroon na niyan. Okay? So, meron tayong video niyan at panoorin nyo lang dito sa ating channel. Okay? So, unang-una, paano tayo magre-register sa TESDA? So, mula sa inyong browser, kung kayo ay nasa cellphone, i-download nyo lang yung app na TESDA Online Program. At kung kayo naman ay nasa computer o nasa laptop, i-type nyo lang yung link na yan sa ilalim. Okay? Okay, gamit natin ang ating cellphone. I-click nyo lang yung inyong na-download, yung TESDA Online. Click lang natin yan. And then, scroll down nyo lang sa ilalim. Basahin nyo lang yung mga reminders. And then, sa ilalim, makikita nyo na yung create new account. Okay? Pagkatapos ng basahin, create new account. And then, dito, fill out lang natin ang lahat ng details. Kamukha ng username. And then, susunod yung password. Ang password, meron tayong condition. Okay? So, dapat meron kang 8 characters o 8 letra minimum. Merong isang digit o isang number, isang lowercase, small letter yan, isang uppercase, capital letter, at isang special character, yung mga symbols, katulad ng dollar, hashtag, exclamation. Okay, so meron tayong example sa ilalim. Kung mapapansin nyo, capital P, tapos Pedro. Okay? So meron tayong isang capital letter, meron tayong small letter, meron tayong number, at meron tayong special character. At kung susumahin mo lahat yan ay 8 letra o 8 digit lahat. Okay, minimum yan, pwede sumobra. Wag lang bababa sa 8 characters. Okay? So next, so fill out lang din natin ang lahat ng mga details, yung ibang details dyan. And then, click lang natin yung I understand and agree to the mandatory site policies.
And then pagkatapos nyan, click nyo lang yung create my new account. Okay, pagkatapos nyo i-create a new account, oras na para tayo ay mag-login sa ating ginawang account. So, unang-una, enter natin yung username at yung password, yung ginawa natin kanina nung nag-enroll tayo. And then, nandito na tayo ngayon kung paano tayo mag-enroll sa TESDA since na nakalagin na tayo, okay? So, ang gagamitin ko ngayon ay ang aking computer para mas malaki yung screen at mas madali nyo siyang makita at mas madali ko siyang maipaliwanag sa inyo. Okay, nandito na ako ngayon sa aking computer. Una, check natin ang dashboard. Meron tayong site home, meron tayong calendar, at meron tayong courses. Yan yung mga dati na natin kinuhang mga courses. Okay, so right now, meron akong dalawang course na naka-enroll at ongoing yan na pinag-aaralan ko ngayon. Okay, so for example, click lang natin yung courses para makita nyo yung iba pang mga courses. Okay, so nandyan lahat yan. Meron tayong 21st century, agriculture, automotive, construction. Okay, so click natin ang 21st century para makita nyo yung mga iba pang courses. Okay, so under ng 21st century skill, meron tayong communication, meron tayong environmental, meron tayong digital literacy at language literacy. Okay, so balik ulit tayo sa courses. Check naman natin ang automotive and land transportation. Okay, so under dyan, meron pang dalawang courses sa loob. Okay, so balik ulit tayo sa courses. Hanapin natin ang electrical and electronics. Click natin yan and then makikita nyo meron tayong computer system servicing NC2, electrical, saka renewable energy. Okay, so try natin. Okay, electrical installation and maintenance. Yan. Under nun, meron pang mga ibang courses sa ilalim. Okay, so isa-isahin natin yan. Kung mapapansin nyo, Introduction to Electrical Installation. Meron tayong performing cabling, wiring, okay, installation electrical, lighting protection, and grounding system. Okay, and then meron din tayong, okay, wall mounting lighting fixtures. Okay, sa ilalim niya, kung mapapansin nyo, mayroong enroll. Okay, ibig sabihin, kung gusto nyo yung introduction, click nyo lang yung enroll sa ilalim. At automatic na kayong ma-enroll sa gusto nyong course. Okay? So, ganun lang siya kasimple. Okay, balik ulit tayo sa courses. Check naman natin yung iba.
Information and Communication Technology. Click natin yan. Okay, under nun, meron pang dalawang courses sa loob. Okay, so click lang natin yung enroll kung gusto nyo itong course na to. And then try natin i-click yung Smart ICT Courses. Click natin yan. So under nun, meron pang dalawang courses. Okay, makikita nyo Smart Android Mobile App Development for Beginners. Okay, at click nyo lang sa ilalim, makikita nyo yung enroll. Okay, pangalawa naman, entrepreneurship. Ito, business to para sa smart technology. Okay, galing po yan sa smart communication. Kaya may sense yan kung pag-aaralan nyo. Okay, so basahin nyo lang kung ano yung mga details. Kamukha niya ang mga entrepreneurial technology or knowledge. And then, same thing, click nyo lang din yung enroll kung gusto nyo mag-enroll dyan sa course na yan. Okay, pabalik tayo sa courses. Okay, meron tayong processed food, top courses. Yung pala mga top courses, yan yung mga in-demand na courses sa TESDA. Okay? So, try natin yan. Click natin yan, top courses. Okay, meron tayong bread and pastry production saka food processing. Ibig sabihin, yung dalawang course na yan ang pinaka maraming nag-a-apply. Okay? So, paggawa ng cake, click nyo lang yung enroll sa ilalim at kayo ay naka-enroll na. So, pili ulit tayo, isa pa, para makita nyo naman. May construction, IT, balik tayo sa IT. Punta tayo sa Visual Graphics Design. Okay, under ng Visual Graphics Design, meron din siyang mga iba-ibang courses. Yan. Meron tayo introduction, enroll mo lang, and then developing design, and then print media, okay, user experience. So, pero pa rin tayo sa ilalim, madami yan. Developing design, user interface, and then developing design, product packaging, and then product window display. Click nyo lang sa ilalim kung gusto nyo mag-enroll, okay? So, balik tayo uli sa courses. At ngayon, pili na tayo. Yan, meron tayong heating, ventilation, or air conditioning and refrigeration. Okay? So click natin yung refrigeration and air conditioning system. At makikita nyo na yung package air condition. So, click lang natin yung enroll kung gusto nyo mag-enroll. Okay, para naman sa TESDA online program na po pwedeng off-site o kaya ay blended learning, ibig sabihin pupunta kayo sa eskwelahan at doon kayo mag-aaral.
At TESDA Online Program ay meron din silang mga off-site o yung mga eskwelahan na pwede niyong puntahan. Okay, so dito inisa-isa ang ating address, okay, ang ating region. Kung halimbawa kayo ay nasa Region 1, ayan ang address, Marcos Agro, and then Pangasinan, meron din tayo sa RTC, Pangasinan School of Arts and Trade, saka sa PTC Urdaneta. Okay? Sa Region 1 po yan. Okay? So check nyo lang dyan kung saan region kayo nakatira at kunin nyo lang yung address. Okay? So for example, nasa Region 1 kayo, i-google nyo lang yung TESDA near me o kaya TESDA Region 1 near me. Okay? Bibigay na ni Google sa inyo ang mga malapit sa inyo na TESDA na lugar. Okay? So, kompleto yan hanggang Region 4, Region 5, hanggang sa Caraga. Meron pa rin tayo. Okay? And then, meron din tayo sa NCR. Tatlo po yung address natin sa NCR. Meron TESDA Women Center, saka National Tibet, at saka yung sa Quezon City. Okay? So, enroll lang kayo dito sa TESDA dahil libre po ito at ito na ang inyong pagkakataon para matuto at magkaroon ng national certificate. Okay? So, kung meron pa kayong mga katanungan, i-comment down nyo lang at sasagutin po natin yan. So sa ngayon, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa inyong panonood at huwag na huwag nyo rin kakalimutan na mag-like, subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga videos. Okay? At ikatutuwa na rin po namin na i-like nyo ang ating FB page. Okay? Mula po sa Promag TV, God bless.